Pamamahagi ng libreng gamot sa Quezon City patuloy at Regional Organic Agriculture Congress matagumpay na idinaos sa Nueva Ecija. Si Joshua Garcia sa report. Rise and Shine, Joshua.
Patuloy ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa pamamahagi ng medical assistance sa mga residente ng District five. Patuloy ang pag-iikot para sa pamamahagi ng libreng gamot sa pamamagitan ng guarantee letter. Saklaw nito ang tulong pangmedikal, laboratories, hospital bills at gamot. Naging matagumpay naman ang idinaos sa Regional Organic Agriculture Congress sa Nueva Ecija. Layo nito makapaglatag ng mga plataporma upang mapalakas ang innovation pagdating sa pagsasaka. Sa naturang programa, makapagbabahagi ng mga ideya at makatutuklas ng mga estratehiya kung paano magagamit ang makabagong teknolohiya upang mapalakas pa ang produksyon ng masustansyang pagkain sa bansa. Samantala, bahagi rin ng programa ang paggawa ng limang milyong pisong Organic Agriculture Livelihood Project sa ilang grupo ng magsasaka sa Nueva Ecija. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.